Bakit po? Nasaan?
Hawakan ako ngayon ng babae.
Nasaan po siya, ma'am?
Dito siya. Umiiyak yung babae.
Saan banda, ma'am?
Dito siya. Sumasaklolo.
Basta ano lang, makita mo minsan dadaan ka mga one o'clock, ganun. Dadaan ka, andiyan, nakaupo silang dalawa. Talagang mukha talaga ng bata. Pero kaya hindi naman, ayaw ko, hindi naman ako natatakot.
Dito may lalaki. Nakahubad siya. Naka-jeans. Tulungan daw siya. Lumuluhod siya. May kasama. <laughs> Hawakan ako ngayon ng babae.
Nasaan? Nasaan po siya, ma'am?
Dito siya. Tulungan daw siya. May matanda nagsabi sa akin, ngayon, alis na daw tayo.
Ako si Victor, ang alam na talaga Victoria ako. Kung tawagin ako Toyang. Ako po ay naging caretaker din mula noong nine March seventeen ninety-nine na po. Siyempre matatakot. Siyempre ka dito ay ka namatay. Sanay naman ako eh. Kahit ako walang ilaw, kaya kong tumira rito. Ito yung laruan ni Jennifer nang duman, uh, pasalubong ng daddy niya. Ito hindi pa nga, hindi pa nabubuksan yan. Ah, matalino at mabait naman daw yan eh. Makapanghinayang. Hindi naman namatay sa sakit eh. Paano hindi ka manghinayang? Itong kama na ito, ito eh, hindi naman ito dating ano eh. Ini, ito bago na lang ito. Pero dito siya natutulog si Mister Luis Conde.